Disappointed ang liderato ng Philippine Chamber of Commerce and Industry matapos makuha ng Thailand, Malaysia at Cambodia ang mga malalaking tariff deal mula sa Estados Unidos. Kabilang dito ang kasunduan ng Malaysia sa rare earths at zero tariffs para sa ilang produkto ng Vietnam.
Puta.
Pero ang Pilipinas, no deal. Ayon kay PCCI Vice President for Trade Brian Ang, apektado ang mga semiconductor exporter sa Pilipinas.
Very, very depressed na sila. They were hoping na because over 50% of our exports are from semiconductors, no? So, very depressed sila na wala pa rin lumalabas na positive feedback on this sectoral tariff. We are shocked that this news came out. We were expecting a little bit of good news na because we have been negotiating for at least sectoral tariff relief when it comes to our semiconductor industry. And what's happening is the total opposite. You see our neighbors getting special tariff exemptions, and the Philippines has so far received none.
Dagdag pa ni Ang, dapat tumingin ang pamahalaan sa mga posibleng kapalit o konsesyon mula sa Washington tulad ng pagtiyak na mananatili sa Pilipinas ang mga call center operations sa gitna ng mga debate sa US Congress tungkol sa Keep Call Centers Bill na maaring makaapekto sa IT-BPM industry ng bansa.
Ang hinihingi natin, <laughs> semiconductor tariff, BPO, malaki ba yun? Di ba? Hindi naman kalakihan yun.
Ayon naman kay RCBC Chief Economist Michael Ricafort, dapat maghintay muna ang Pilipinas kung magbabago ang isip ni Trump sa mga taripa. Ngunit dapat na ring pagtuunan ng pansin ang pagpapalawak sa ibang export markets.
Puta. <laughs>
So yun, yung diversification ng markets, diba? Tingin ka sa ibang market sa Asia, sa Middle East, sa Europe, kahit South America, di ba, yung mga, kasi US is 17% of total export. So it's the biggest export market of the Philippines. So diversify.
Ani Ricafort, makatutulong ang diversification para protektahan ang ekonomiya ng bansa sa mga susunod na taon ng administrasyon ni Trump. Ayon naman kay Palace Press Officer Claire Castro, dumadaan daw ngayon sa masusing negosasyon ang Pilipinas at Amerika, lalo na para sa sektor ng serbisyo at agrikultura, bagay na hindi raw dapat madaliin. Mapa-deal or no deal man with the Trump administration, <laughs> pananaw ng mga eksperto, dapat nang humanap ng alternatibong merkado para sa mga produkto at serbisyong Pilipino.
Putang ina ka, BBM. <laughs>
Pananaw nila, the more economic choices na mayroon ng Pilipinas, the less chance na maapektuhan ito ng policy shocks, lalo na pagdating sa pandaigdigang kalakalan.
Tang ino, men. <laughs> BBM resign. <laughs> Nyor, ano nangyari sa'yo, Nyor? Putang ina nyo. Mga bubunistang tanganista, sabi ni Andicler daw, masusing negosasyon. Wala na po kayong pag-asa. Wala na pong pag-asa ang Pilipinas sa gobyernong nakangiwi ang panga. Putang ina, lahat binigay na natin sa Amerika, nagpakatuta na tayo. Nagpakauto-uto ka na, Bongbong Marcos. Pero ang ginawa sa'yo ni Donald Trump, pinaiyak ka. Hindi ka nga hinarap ni Donald Trump eh. Muta ka lang kasi, yan ang tingin sa'yo ni Donald Trump. Uto-uto ka. Isipin mo, nakailang EDCA sites na tayo dito, yung soberanya ng ating bansa, pinakain na natin sa mga hinayupak na kano, pero ito pa rin ang ginawa ho sa atin. Oh, bumukaka ka na ng bumukaka lahat. Lahat na ibinigay mo, ang resulta nga nga ka pa rin ngiwem. Putang ina, tama talaga yung foreign policy ni Tatay Digong eh. Nagalit-galitan sa mga kano. Pinapasok yung mga Chinese investors sa bansa. Wala ka nang mapuntahan. So ngayon, tinabla ka ni Donald Trump. Saan ka pupunta? To the moon? <laughs> Animal. Oh. Isipin mo ha, Thailand, Malaysia, at Cambodia. Putya, nakakuha ng magandang tariff. 0% pa nga ho yung iba dyan. Samantala tayo, nagpakauto-uto ka. Diyos ko, di ka man lang, anong binigay sa'yo noon, 1%. Alam mo kasi, ang Amerika, pag kurakot yung isang bansa, isang leader, hindi ka talaga didikitan yan, maniwala ka. Kasi ang image ng mga puti, feeling nila, hindi sila kurakot. Malinis sila pagdating sa pira. Galit sila sa korupsyon. Kung bibigyan nila ng pabor itong Pilipinas na nakaranas ngayon ng kontrobersya, sandamakmak na korupsyon, masisira ang imahe nila sa ibang bansa. So ngayon, saan ka pupunta dyan? Ngiwem. Di iyak ka pag-uwi. Kahit anong gawin mo, hindi ka ho papansinin ni Donald Trump. Ipinilit mo lang yung sarili mo nga na humarap doon, pumunta ka pa talaga sa Amerika. Hindi ka nga pinapapunta, pinilit mo. O ngayon, nagbigay ng respeto si Donald Trump sa'yo, 1%.
Tang ina, men. Wala, malayo. Pangit yung ano, economic policy, foreign policy ni Bongbong Marcos. Sablay. Kaya nga mas napabuti pa yung kay Tatay Digong na kunyari, astig-astig siya sa Amerika. May nagawa bang Amerika sa pag-astig-astigan ni Tatay Digong? Wala. Sinong naambunan ng grasya? Tayo. O ngayon, sabi ng mga economic analyst, kailangan daw humanap ng ibang paraan kung saan tayo makapag-import ng mga produkto na mura. Putang ina, wala ka ng ibang ano, wala ka ng ibang maisip pa na bansa na pati Amerika lumuluhod dito, China. Paano ka pupunta sa China? Eh, naggalit-galitan kang ngiwi ka. <laughs> Nagtapang-tapangan ka kunwari. Wala kang mapala. Sablay. Ginamit, inuto ng mga Kano si Bongbong Marcos. Tuta. Tinawanan ka lang ni Donald Trump. Tinawanan ka lang ng Cambodia. Putang ina. <laughs> Malaysia, Thailand. <laughs> Ay, anak ng kamote talaga naman. Itong Cambodia, Thailand, Malaysia, busog ng investment galing China. Sila yumaman na, lumago, puta, hinabol pa tayo ng Cambodia, habo. <laughs> Anak ng kamote. Ano nangyayari sa Pilipinas? Wala. Mahinang nilalang. Mahinang presidente. Kaya ang gawin mo, BBM, mag-resign ka na lang. Hindi na kaya, oh. Ewan ko lang kung kakayanin pa ng Pilipinas <laughs> itong animal na bagsak na ekonomiya. Sa tingin mo ba mahikayat ni BBM yung taga New Zealand, yung Prime Minister ng New Zealand, na mag-invest sa Pilipinas? Tingnan mo ang regalo ni BBM sa Prime Minister ng New Zealand. Medyas. <laughs> Putang ina. Putang ina. Parang nandiri yung ano dyan, ha? Prime Minister ng New Zealand. Prime Minister, regaluhan mo ng medyas. Anong gagawin mo sa medyas? Ilagay sa Christmas tree para lagyan ng ano, ng candy ng Santa Claus. <laughs> Ang utak nito, animal o pambata. <laughs> Rudolph the Red-Nosed Reindeer, babangag, babangag, <laughs> ano ba ng kamote na yan? Hindi ka man lang nakapag-isip na something memorable na attached sa mga Pilipino. Ang dami-dami nating mga ginagawa na mga souvenir item sa ating bansa na pwede mong mahikayat. What, for example, baro't saya man lang sana. Diba? Kasi yan tayo, marami tayong ganun. Mga product na yun. Yung produkto natin, sarili. Galit ka sa China, ang niregalo mong medyas, made in China. <laughs> Ang tanga. Ano ba klaseng presidente ito? Kahunghangan lang ang alam nito. <laughs> Yeah, galit na galit. Sa China. Pero yung niregalo niya sa Prime Minister ng New Zealand, medyas, kulay dilaw pa, made in China. <laughs> I-award talaga wala kang ng Pilipinas.